Hindi ka pa ba na-invite sa content monetization? Tama, para sa iyo ang video na to. Panoorin mo lang hanggang dulo. Sigurado akong may matutunan kayo. Maraming nagsasabi na pag mag-content tayo sa Reels, dapat 3 to 6 seconds para dali daw ma-view ng mga viewers ang mga content natin. Tama naman, may punto. Dahil ang basis ni Mama Mitz para ma-counted sa views natin, yung binuview ang content natin within 3 seconds. So, kung gusto kang maraming views, 3 to 6 seconds ang content sa Reels mo. Pero tanong, ito ba ang required na 3 to 6 seconds para ma-invite tayo sa content monetization? So, ang required kasi sa nalalaman ko is 15 seconds above. Huwag mo lang ilagpas sa 1 minute, either 20 plus 30 seconds. Bakit? Bigyan kita ng example. Yung 3 to 6 seconds, pag mag-comment tayo na medyo mataas dahil parang na-excite tayo, hindi pa natapos yung comment natin, <laughs> tapos na yung video. Paano malagyan ni Mama Mitz ng possible ads yung Reels mo na yung ads is 10 seconds? So, paano niya lalagyan? 'Di ba? So, aanhin natin ang maraming views tapos hindi naman tayo ma-invite sa content monetization. So, yun ang ini-exercise ko. Yung 15 seconds pinaka-minimum at mga 20 or 30 seconds. At sa awa ng Diyos, in 6 weeks, na-invite ako sa content monetization. So, marami kayong views, marami tayong views, tapos hindi tayo invited sa content monetization. So, hindi rin tayo mababayaran ni Mama Mitz. May isang vlogger na kalimutan ko lang yung pangalan, may vlog siya. Sabi niya, sayang daw, umabot ng milyon yung views, either inside views, pero hindi siya nag-earn. Kaya, kung invited na tayo, so pwede yon 3 to 6 seconds para marami tayong views. Pero sa ngayon na hindi pa tayo invited, so kailangan i-follow natin yung require ni Mama Mitz na Reels na dapat natin gagawin. Maraming salamat, sana may natutunan.